Abiso sa mga motorista, habaan pa ang pasensya. Dahil nagbabala ang MMDA sa posibleng traffic kasabay ng 5 araw na pag-aayos sa mga lubak sa EDSA. Alamin kung kailan sa pagtutok ni Mark Salazar.
Dahil higit pa sa tila siyam-siyam ang mga pag-ulan kamakailan, lumala ang kaldag ng lubak sa EDSA. 15 lugar tuloy sa kahabaan ng EDSA busway ang kailangan i-repair. Kaya asahan daw ang posibleng traffic sa EDSA pag ikinasayan simula alas 10 ng gabi ngayong Biyernes hanggang alas 5 ng umaga sa Miyerkules sa isang linggo.
After that naman po, mas gaganda na siguro. Kisa naman po yung paisa-isa, ilang linggo. So magwa one time big time po tayo sa EDSA.
Kabilang dyan ang parehong direksyon ng busway sa bahagi ng EDSA Caloocan. Isasara yan kaya kakain ng isang lane sa kaliwa ang mga city bus, saka ulit papasok ng busway. Magkakalapit naman ang ire-repair mula sa may tapat ng SM North hanggang sa may Quezon Avenue Station ng MRT. Meron din sa tapat ng Corinthians paglampas ng Camp Aguinaldo. Ang kasunod niyan ay sa Mandaluyong na sa tapat ng BBM Headquarters at sa may Ricoa. Ang apat na iba pang lugar ay sa Makati mula Guadalupe Bridge hanggang sa may Rockwell Kalayaan Footbridge. Payo ng MMDA, mag-skyway muna kung north to south talaga ang biyahe o vice versa. Pero mahal yan para sa mga gaya ni Mang Ronaldo at nasa EDSA raw ang mga pasahero niya.
Hindi ho maiwasan yung EDSA kung doon papunta yung pasahero sa aming mga taxi. Hindi ho talaga makatanggi yung bawa araw.
Kung walang pang skyway, may 11 rutang inirerekomenda ang MMDA sa mga mabuhay lanes na makikita sa MMDA official website.
Pag yung shortcut, shortcut na lang po namin. Pag may pasahero po.
Oo sir, talo yun. Kasi paikot-ikot ka eh. Dito kasi sa EDSA, isang diretsuhan lang. Ano yun sa gas?
Magdi-deploy ng mas maraming enforcer ang MMDA para gabayan ang mga motorista. Wala naman daw choice ang MMDA kundi kumpunuhin ang sirang kalsada na paghahanda rin sa FIBA hosting ng bansa. Para sa GMA Integrated News, Mark Salazar, nakatutok 24 Oras.
Good news mga kapuso! Maaari niyong mapanood ang 24 Oras at iba pa naming mga newscast sa aming YouTube channel. I-click lang ang subscribe button na lalabas sa screen. Sa mga kapuso abroad, maaari niyo kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.